Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Hi everyone! Hi everyone! Welcome here dito sa Mahiwagang Buwan. At finally, nagkaroon na tayo ng face reveal, ang uh, boses sa likod ng Mahiwagang Buwan. So, since ngayon ay uh, second uh, year anniversary at special episode ito, kaya nag-reveal na ang inyong lola. <laughs> So anyways, uh, binabati ko po tayong lahat at palakpakan natin ang ating mga sarili dahil sa success ng uh, Mahiwagang Buwan na kahit hindi masyadong mataas ang ating uh, following and subscription, okay lang po. Basta mahalaga is uh, nakakapag-share tayo at may mga nakaka-resonate at nakakatulong kahit papano ang ating channel. Ngayon, since special po, magpapasalamat po ako sa inyo ng sobra dahil sa suporta nyo dito sa ating channel. At um, yan ay hindi mangyayari kundi dahil sa inyong lahat at sa patuloy niyong pagsuporta at pagtangkilik. Maraming salamat po sa inyo. Yan. Okay. Last year, kung natatandaan nyo, nagkaroon tayo ng guest pero hindi ako nag-appear, di ba? So, yun ay si Sir M B, Mike Bila, ang kasama ko na kakosa at uh, business par- <laughs> consultant, kakosa at business partner.
Consultant. <laughs>
At we came from Media Network before. Yun yung aming trabaho dati. <laughs> Ngayon, uh, nagkaroon na kami ng parang business together na outside the network, and uh, we're creating a production, music production, and uh, video production na din. So let's welcome si Mister Mike Bila for the second time around. <laughs> Yan, okay. So, pag-uusapan natin ay, syempre, ang tungkol sa ating spirituality. And before uh, going further sa ating mga discussion, uh, I'd like to uh, give you some insight kung bakit ba tayo nakarating dito sa point na to, sa path na ito, sa journey na ito. It's because nangyari siya, matagal yung process. For me, ah, bago siya. <laughs> Actually, meron ng mga hint, pero Gradual lang yung facing ko. And uh, malaki yung naging process. Marami kang questions kung ano yung nangyayari sa buhay mo, nangyayari sa paligid mo. Meron kang self-assessment, ine-evaluate mo yung sarili mo, saan ka na ba, bakit ba ganito, ba't marami kang tanong sa lahat ng bagay, sa sosyedad, sa komunidad, <laughs> sa relihiyon, politika, at whatever. Until I came up to the point, nagkaroon na kami ng parang biggest challenge. Yung downfall, na kasama siya, witness siya, <laughs> na nagkaroon kami ng parang like, yung mother niya namatay uh, that year, a month after yung mom ko naman yung namatay, and rest in peace sa kanila. And then right after nun, yung downfall ng business na sobrang bagsak, as in lugi, and then parang diniing ka talaga pababa. So yun yung siguro yung malaking punch. Doon, doon ko pinilit bumangon. Maraming problema pa na sunod-sunod yun, sunod-sunod na blow. Nag-resign ako dun sa work ko, and then nag-create ng bagong business, and then marami pa ring failure. Hindi siya talagang biglang smooth sailing lahat right after nun. And uh, dumating yung pandemic, dumating lahat na parang totally ang laki ng pagbabago sa buhay. Para kang nag, nag-start ng bagong buhay, kahit na mahirap, bumangon, financially, emotionally, mentally, physically, lahat, sama-sama na yun. Malaking naging participation nun dun sa awakening. Hanggang sa dumating yung point na nag-try ako mag-create ng uh, content at gusto ko i-express lang yung sarili ko. But then again, nakatulong naman siya at um, I'm happy na kailangan nating bigyan ng motivation yung sarili natin at inspirasyon pa rin na magpasalamat tayo palagi na tayo is still here. At yun na lang pagising natin sa umaga is malaking bagay na ng pasasalamat dahil nandito pa tayo at tumutuloy pa rin doon sa mission natin, sa purpose natin sa buhay. Ngayon naman, ibibigay ko sa inyo ang ating guest para mag-share din ng kanyang experience. Bakit siya nakarating dito sa path ng spirituality.
Moral, moral support lang naman ako eh.
Go ahead, Mister Mike.
Um, mahirap i-detalye kung kailan nag-start yung kung paano mo nare-realize yung mga bagay-bagay. Dun sa, di ba sabi mo nga kanina, na ang daming challenges, sunod-sunod, tapos biglang merong, uy, maganda mangyayari, tapos biglang di siya mangyayari.
Mm. Mm.
Ah, alam mo yun, may maganda mangyayari, tapos biglang parang biglang hinila.
Mm.
Parang gano'n, na parang itetest kung gaano ka katatag.
Mm.
Yun kasi siya eh. Yung, yung sa spirituality naman kasi, basically dito sa, sa Pilipinas, lalo na sa mundo, madalas nilang sinasabi is religion.
Mm-hmm.
Yung spirituality is reflection mo rin sa sarili, yung, yung pinapakita niya sa'yo eh.
Mm. Mm.
Oh, good thing na, na meron tayong mga religion na nagiging foundation din natin kung nagwo-work sa atin.
Mm. At saka yung kinakapitan mo, di ba?
But,
So, parang gano'n.
oh, kumbaga parang mas tinuturuan ka niya maging malakas, matatag dun sa pagkatao mo, sa personality mo.
Mm.
Tapos, binibigay niya sa'yo yung realization na maganda sa sarili mo is yung foundation na nabubuo mo, na nagagamit mo siya in a positive way at to share dun, dun sa mga, sa mga tao, sa mga kapaligid sa'yo, sa family mo, sa, sa mga bebes.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Sa mga pusa. <laughs>
<laughs> Sa akin ha, yung basic na, na natulong niya sa akin dahil syempre, sabi ko nga nung last na nakita niyo yung mukha na to dito sa Mahiwagang Buwan, eh, yung sa depression, di ba?
Yung perception mo about. Mm. Mm. Mm.
So, pagdaan mo dun, kumbaga pagkatapos mo nun, parang biglang may malaking tinik na natanggal sa'yo na hindi man mag-align sa'yo yung sitwasyon, eh hindi na ganun ka big deal.
Mm. Mm.
Pag ilalagay naman natin siya dun sa like yung universe, spirituality, spirituality ng subconsciousness, eh hindi naman tayo expert para magsalita <laughs> tung- tungkol doon dahil meron talaga mga taong ano doon.
Mm. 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 Pero yung, yung nararamdaman mo, yun yun eh. Yun yung importante sa lahat. Ang mahalaga is yung pakiramdam, kung paano kang magsuswim in sa buhay mo. Kung paano, oo.
Fulfillment at gratitude eh.
Yeah.
Yun, yun yung ano niya.
It's always that, di ba, na don't forget to s-, yung practice your gra-, ano, being grateful.
Prac- yun yung, yung pagiging grateful na
Tapos yung kahit papano na kahit na tayo malungkot, nakukuha pa rin natin ngumiti, is still we need to be grateful on that, na, na kahit papano is nakakangiti tayo despite the problems around us, di ba? Actually siya, we go with to the path ng spirituality without knowing it. It all comes to you naturally. Parang as if it's like waking up, di ba? So pagising sa umaga, ay namulat ka na lang. Sa amin, maraming bagay, maraming pagsubok na namumulat ka pero isineset aside mo, hindi mo pinapansin.
yung realization mo ng yung biglang ganon na may realization ka,
Oy, bigla na lang snap, di ba? Parang snap of a finger, biglang ah.
magbibigay sa'yo ng motivation na mag-move nung moment na yon.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Parang ganun. Minsan, may mga tanong ka na parang gulong-gulo yung utak mo, parang hindi klaro. Tapos, Bukas, <laughs> biglang pak, uy, okay, <laughs> ah, ganun.
Bigla na lang meron, oo. Mm. Tsaka yung ano, oo.
Yung mga downloads na parang si-, situational siya na parang design para sa sitwasyon mo.
Mm. Mm. Mm.
Alam mo yun?
Actu-
Minsan kasi, pag hindi tayo sensitive sa mga ganong bagay, dumaan sa utak natin pero
Mm. Actually, ganun ako dati. Yung parang kinakatok ka na pero hindi nyo na, hindi pa rin kayo nagigising dun sa point na yun. Ganun siya. Ganun siya ka, ka-natural na lalabas sa inyo kung paano kayo huminga. Mapapakinggan nyo siya unknowingly, unconsciously. It's like, that's spirituality na pagka naging mas mindful ka, mararamdaman mo lahat ng bagay, lahat ng pangyayari sa'yo. Like, kunwari, ah, ay, teka, mali to. So, meron ka ng self-assessment agad sa sarili mo na nag-, nalalaman mo na agad meron ka ng, ano, meron ka ng check and balance <laughs> sa isip mo, di ba?
hmm, pero ano, kumbaga, yung mindfulness, kailangan din cautious ka sa actions.
Parang, mm-mm. Mm-mm.
Kasi pag naging mindful ka, mas vulnerable ka sa sitwasyon eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Diba? Sa mga bagay-bagay, yun yung magiging effect nun eh.
Mm-mm.
Pero, kumbaga, kailangan mo rin ng, ah, teka lang, mindful ka, pero nandun yung mindset mo na, up, oh, hihinga muna ako bago ako mag-react sa mga bagay-bagay.
Mm-mm. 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 Yun yung sinasabi ko sa inyo palagi, di ba? <laughs> Yung parang,
Mindfulness is para maging aware ka lang eh.
oo, yung Mm, nasa gitna ka lang.
Ng tamang balance ka lang dapat talaga.
May mga nagtatanong sa inyo is how you will find your center. It means na parang, alam mo yung balance, ano, balance. Alam mo yung nandun ka sa neutral part ng positive at negative kasi meron kang ngang ini-, ini-weigh mo. Yun yung, kumbaga, konektado siya sa being mindful. Na parang kunwari, galit ka, 'di ba?
Kaya,
Parang, kailangan ba ako mag-react dun sa galit ko? So, kailangan mindful ka dun. Na baka mamaya, meron kang masabi na pagsisihan mo o meron kang maging aksyon na pagsisihan mo na hindi mo na maibabalik.
mm, doon mo rin ma-realize yung kung paano mag, mag-work yung mismong consciousness mo.
Mm.
Minsan, ma-realize mo kung may isang sitwasyon, yung utak mo na na-navigate na, yung consciousness mo na na-navigate na yung mga scenario.
Mm. Mm.
Para kang si Doctor Strange, pero hindi, hindi nakikita mo sa utak mo yung, yung mga bagay-bagay.
Nalalaman mo na, oo. Yung mga buksan.
Pag ginawa ko to, ano mangyayari? Ano posible mangyari? Basically, posible lang naman yung, yung pwede mong ano.
Mm.
Pero kahit papaano, nade-deliberate mo yung mga, mga factors ng mga bagay-bagay para maka-come up ka ng tamang desisyon.
Mm. Mm. Na magandang desisyon, tamang desisyon para sa'yo.
Kasi every second ng buhay natin is decision.
Mm.
Decision making.
Mm.
Choice and decision.
Kumbaga, choice, choice mo na ano, minsan involuntary yung galaw ng ano mo, pero nag-decide ka pa rin doon sa maliit na bagay na yon, na tipong habang nagsasalita ako ngayon, yung pagtaas ng kamay ko na ganito is basically my decision to do.
Mm. May mga nagtatanong din sa akin dito. So parang iginather ko na lahat yung questions kasi questions and answers na gusto ko rin naman i-share sa inyo na openly, na hindi lang dun sa comment, di ba? So yung mga tinatanong is parang ano daw yung dark night of the soul. So katulad nung na-mention ko kanina na yun yung mga suntok sa inyo, yung mga dagok sa inyo, <laughs> yung mabitindi, as in major problem. Pwedeng na-aksidente or pwedeng may namatay kayong mahal sa buhay.
Ma-, iba-ibang sitwasyon eh.
Marami. Maraming sitwasyon na pwede.
It doesn't necessarily mean na light yung bagay para sa'yo is light yung bagay para sa akin.
Mm-mm. Mm-mm.
Minsan, um, wala kang pambayad sa, sa mga bagay-bagay.
Sa mga bills at kung saan
Kung, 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 kung yun eh mabigat para sa'yo, hindi ko pwedeng sabihin na mabigat sa akin or vice versa.
na mabigat sa'yo. Mm-mm. Mm-mm.
Parang, parang ganon. Kumbaga, hindi natin masasabi na, kumbaga, mabigat lang na mga bagay yung Dark Night of the Soul. Depende yan sa per, sa perception mo, sa pag-accept, pag, pagtanggap mo dun sa ano eh.
Perception mo. Sa pagtanggap mo dun sa, sa sitwasyon na, na pumapasok sa'yo, diba? Inabot mo yung dark night. Nakakaabot tayo sa point na yun. Dun tayo nagkakaroon ng wake-up call. Nare-realize natin lahat ng bagay nangyayari sa atin. So parang iniisip natin, bakit na sobra na akong malas?
Yun yung ano eh.
Di ba? Sobra na akong malas, wala nang pumasok sa akin mag- maganda, di ba, sa buhay na to. Alam mo yun, marami ka ng bagay na sinasabi sa'yo na parang sobra ka na nagkakaroon ng self-pity. Pero, yun yung point na hinahata ka na. Kumbaga parang tinatawag ka para gumising ka na despite everything, find your center. Kailangan mong malaman ano ba yung magiging desisyon mo. Kagaya ng sinabi niya, decision, choices mo sa buhay. Ano yung mga nakahain sa yung choices dyan, ano nakahain sa'yo, kung anong magiging desisyon mo dun sa mga nakalatag sa yung choices.
Hmm. Tsaka, di ba, y-, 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 yun yung Dark Night, di ba, pag Dark Night of the Soul, yung realization mo din na dun sa awakening na parang choice kong daanan to.
Nasa sa'yo yun, di ba? Mm. Mm.
Kasi nagre-react ako sa mga bagay na, kumbaga, may mga mabibigat na bagay na yung loss especially, mabigat talaga siya kahit anong gawin natin. Pero kumbaga, choice nating mag-move on, choice nating hindi mag-move on.
Mm.
Alam mo yun, may choice ka pa rin eh.
Mm. Pero, ang isang resolution, pagdaan mo dun sa dark night na ito, is pag na-overcome mo siya.
Yun yung greatest point in yourself na nag-expand ka, nagkaroon ka ng spiritual growth. Kasi na-overcome mo siya eh. So, ibig sabihin nun, pag may dumating na problema sa'yo sa susunod, dahil umabot ka na dun sa point na nasagad ka na, sukdulan na para sa yung problema na to, tapos meron pang dumaan sa'yo, kaya mo na siya. Makakaya mo kasi na-overcome mo na yung major eh. Habang nalalagpasan mo lahat ng problema na yon, nag-e-expand ka.
Bakit? Kasi nire-recalibrate nung spirituality, nung, nung awakening, yung consciousness mo, how to think, how to navigate life eh.
Mm. Mm.
Yung foundation mo, nagkakaroon siya ng, ng tweak, kumbaga adjustment dun sa mga bagay-bagay.
Mm. Mm.
Kaya, ang nangyayari, eh, pag dumaan yung, pag dumating yung, ah, ganito, ah, ganito ulit, parang gano'n, okay. Gano'n na.
Susunod, oh, susunod, parang normal na lang sa akin to, <laughs> di ba?
<laughs> Gano'n na lang.
Parang ganon. So, dadating ka dun sa point na yung mga problema na dumadating, okay na yan, kaya ko yan. So, yun yung parang, kasi tumatatag ka na eh. Yun yung ibig sabihin ng parang nag-e-expand ka. Lumalawak yung pangunawa mo, yung wisdom mo dun sa mga bagay na nangyayari sa buhay mo.
Mm.
So, yun yung mga karanasan natin, di ba, na sinasabi ko sa inyo palagi is through our, uh, experiences sa ating mga karanasan, nag-e-expand din yung ating wisdom. Nakukuha nating lahat yun. At yun yung, yung kalakip ng spiritualidad. From before na parang ang bilis mo sumuko, ang dali mong padala dun sa lahat ng mga problema. Pero ngayon, ibang-iba ka na, di ba?
Mararam, mararam, mararamdaman mong ibang, mararamdaman mong refresh ka.
Parang <laughs> hindi na ikaw yun.
Para kang bagong tao na refresh.
Mm-mm. Para kang merong rebirth. Yan yun.
Parang gano'n.
Exactly, that's rebirth.
Magugulat ka na ano eh, minimal effort sa tamang time, biglang pak. Parang binibigay na sa'yo. Parang inaabot na lang sa'yo yung, yung bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo.
Mm.
Parang ganun. Dahil nga, yung brain natin is nalilesen yung mga negativity na ma-manifest <laughs> natin sa universe.
Mm.
Diba? Parang, parang gano'n.
Correct. Actually, may mga ano pa.